Na-invite nga pala tayo ngayon ng event, guys, dito lang din malapit sa lugar namin. At firstime nga pala natin na-invite sa mga ganitong event. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya bago nga pala tayo naligo ay nagluto muna ako ng ulam dito sa bahay. Kasi sakto din nakabili ako ng pusit kaninang umaga, kaya ito yung niluto ko para sa tanghalian namin. Simpleng adobo lang na wala nang masyadong maraming ilalagay. Kaya kahit andito pa nga ako sa bahay ay talagang kinakabahan na ako. Dahil nga firstime nating ma-invite kaya hindi ko pa alam kung ano yung dapat gawin. Pero dahil nga isang malaking karangalan na mapasama tayo sa mga ganitong event kaya hindi na rin ako nagdalawang isip. Pero meron din naman tayong ibang makakasama doon na mga content creator. Kaya nilagyan ko na nga rin pala ng Magic Sarap itong niluto nating adobong pusit. Hindi ko nga alam, guys, kung adobo or sinabaw ba to kasi napakaraming tubig talaga yung nalagay ko. Kaya nung naluto na, kaya tamang food trip lang din tayo para meron tayong lakas mamaya. At pagkatapos ko nga palang kumain at naligo ay diretso na rin tayong umalis para pumunta na sa highway. Kaya habang naglalakad nga tayo ay hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko sa mga oras na to. Kaya sakto talaga pagdating natin sa highway ay nakasakay kaagad tayo. Imbis nga malapit na sana tayo sa city, kaso lang nasiraan si kuya kaya sumakay na lang tayo ng tricycle. At pagdating nga pala natin sa city ay nagbayad lang din muna tayo. Kaya diretso na rin tayong pumunta dito sa Iya Lodge kasi dito daw tayo magpapahinga. At dahil nga wala tayong dalang ID kaya hindi kaagad tayo nakapasok dito. Kaya buti na lang talaga meron tayong mga nakasave na ID dito sa cellphone natin kaya nakapasok tayo. Hindi kasi nagsabi yung event organizer kung magdala ba kami ng ID. Pero okay lang yan kasi saglit lang din naman tayong tumambay sa labas. At pagpasok nga pala natin dito sa loob ay dalawang kama pala kasi kasama natin yung cameraman natin. Kaya tamang pahinga lang din muna kami dito saglit. At dahil nga medyo nagugutom ako kaya pinabili ko lang muna siya ng pwede naming makain sa labas. Napakahirap talaga kapag napakahilig natin sa pagkain kasi kahit ano-ano na lang yung gusto natin kainin. Siopao nga pala yung nabili niya kaya tamang food trip lang din muna kami. Kaya nung gabi na nga ay dumating na yung service na sasakyan namin papunta dun sa may event. Kaya palagi akong nagpapasalamat sa inyo, guys, kasi kung di dahil sa inyo ay hindi tayo mabigyan ng mga ganitong opportunity. Kaya nagpa-make up lang din tayo ng konti para hindi naman tayo masyadong haggard tingnan. At ito na nga pala yung time, guys, na nag-umpisa na yung event at di ko nga expect na ganito pala karami yung tao dito. Kaya ito talaga yung oras na hindi na ako mapakali kasi sa sobrang kaba ko ba naman. At marami din pala yung nag-perform dito, guys. Panoorin na lang natin yung kasunod na nangyari.
Evening, everyone.
Judge, naa gihapon siya dire karon to
Bernadette Formentera.
Kaya tamang kain lang din muna tayo dito pampawala ng kaba kasi tayo na yung sunod tawagin. At ito na nga pala yung time, guys, na parang gusto ko nang tumalon sa stage. Grabe yung kaba ko dito, guys, nanginginig yung buong katawan ko. Kaya panoorin pa natin, guys, yung ibang nag-perform.
Sa mata nila ako kakaiba. Yun ako.
Sabi sa ako
At ito na nga pala yung time guys na nabigyan tayo ng Certificate of Appreciation. Sobrang salamat talaga sa inyo kasi kahit kinakabahan ako ay talagang nag-enjoy din naman talaga ako dito. Kaya nung natapos na nga rin pala yung event ay tamang food trip lang din muna kami. Kaya hanggang dito na lang muna tayo guys. Kung nakaabot kayo sa video na to, maraming salamat palagi sa panonood nyo at huwag nyo naman kalimutan i-share ang video natin ngayon. Maraming salamat po. I love you.